City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio, and also through our online streams and mobile apps.
FEBC Philippines, until all have heard.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak. Pag nagtiwala kay tutulungan kang ganap. Hango po ito sa Awit 37:4. Ako po si Helen Olicarpio Molo. Kung papaano kumilos ang Panginoong Hesus sa magulo ko pong buhay, ang siya ko pong ibabahagi sa inyo. Dito po sa Tanikalang Lagot. Pakinggan po ninyo.
Alam mo, Elena, <laughs> nagtataka talaga kami sa'yo, Marge. Ano bang sikreto mo at hindi ka malasing-lasing kahit ilang bote pa ng birang inumin mo? May anting-anting ka ba, ha, Marge?
<laughs> Wala akong sekreto. Wala akong anting-anting. Nasa dugo na ata namin yan. Mula pa sa lolo ko, sa tatay at sa nanay. Mga tomador ang pamilyang Molo.
Talaga?
<laughs> Pusa at aso lang sa amin ang di marunong tumangga ng alak.
<laughs>
Bili pa tayo ng pulutan, Marge!
Ah, sige.
Bawasan mo na yung pondo natin.
Okay. Wait lang ha, baka bukas pa si Nana sa bell. Chumanok. Puntahan ko lang, ha? Wait lang. <laughs>
Bukas pa yon, Joy! 24 hours na silang bukas. Nagsimula sila nung Lunes.
Ba't? Ayos naman pala eh. Pero, <laughs> tong apat boteng beer na to, ha? May laman, ha? Marge, last na to, ha? Kahit pa tayo bukas eh. Kailangan maaga tayo sa plaza. <laughs> Piyesta bukas. Maraming tao. <laughs> Maraming bulsa. <laughs> Alam na this.
Korek ka dyan.
<laughs> Tagay pa.
Ano ka mo? Gagala ka na naman? Ay naku, Helen. Eh kagabi lang, lasing na lasing ka. Halos hindi ka na nga makalakad sa kalasingan mo. Pareho lang talaga kayo ng tatay mo. Gumagapang na sa kalasingan pag umuuwi. Ay nako.
Nay, yan lang ang libangan ko sa buhay. Ang uminom.
<laughs>
Eh, pampatanggal lang ng kamalasan sa buhay. Eh, baka, Nay, si Joy dumaan dito at sunduin ako ha. Pakisabi na lang na hintayin ko siya sa eskolta.
Ewan ko sa'yo. Ay, Helen. Ay baka makalimutan ko, anak ha. Dadalaw ang chongben mo rito mamaya. Umuwi ka ng maaga. Huwag ka nang kumain sa karinderya ha. Magluluto ako ng pinangat. Yung paborito ng chongben mo ha.
Eh, sige po, Inay. Talaga yung si Chong Ben. Hindi tayo tatantanan hanggat hindi tayo nagiging born again.
Ano na, Helen? Matagal pa ba yan? Baka bumalik na yung Chino. Bilisan mo! Bagal-bagal mo eh.
Eh, kasi, sandali! Eh, napaka-high-tech ng kotse ng Chinong yun.
Bilisan mo.
Natanggal ko ang car stereo pero nakalock naman ako dito sa loob.
Ah!
Eh, kapag hindi ko nabuksan itong pintuan ng kotse, hanap ka ng malaking bato at basagin mo na itong windowsill.
Naku! Patay tayo dyan.
Eh, kahit na may warning device itong kotse, bahala na si Darna.
Natangay na magnanakaw, mamahalin ko car stereo na digital. Magaling yung nagnakaw. Nabuksan niya itong pinto ng kotse ko na ako lang nakakabukas dahil may passcode ito.
Mahusay nga ang magnanakaw. Ikaw lang ang may ganyang kotse na may digital na door lock. At saka, tumitira talaga itong magnanakaw sa walang tao. Sa susunod, huwag mo nang ipark ang kotse mo dito sa tagong lugar. Doon na lang sa mataong lugar. May pinagtataguan ka ba? Kaya dito mo ipinark?
Ang bahay ng kabit ko, Kabo, dyan lang sa looban. Hindi dapat malaman ng asawa ko dito nakatira, ha?
Bahala ka na nga. Basta ire-report ko ito.
Kabo, wag lang ikaw report. Malalaman ng asawa ko ito. Heto pera, ha? Bili ka merienda mo, ha? Okay na ako.
O, hayaan mo. Madadali ko rin ang kawatan na yon.
Ano, Helen? Di ba tayo iinom? Malaki-laki yung pinagbentahan natin dun sa car stereo na nadekwat mo, ha? <laughs>
Bukas na lang tayo tumoma.
Ha?
Eh, may bisita kasi sa bahay eh.
Naks naman eh.
Eh, darating si Chong Ben, kapatid ni Inay. Eh, ayokong madatnan niyang lasing ako. Eh, respeto ko na lang kay Chong. Respeto ko kay Chong. Lampas tao. Dating hoodlum pero ngayon napakabanal. Malawak ang pagpapasensya. Tay, tinatanong kayo ni Mang Cesar. Eh, birthday daw ngayon. Mga lasing na ang mga tropa mo.
Hayaan mo sila. Basta nandito ang Chongbin mo. Ceasefire muna. Walang toma.
Nako, ay dapat pala Kuya Ben, palagi kang dumayo rito sa amin. Para itong mag-ama ko ay magsitino.
Sa biyaya ng Diyos, Digna, papunta na sina Bayaw at si Helen sa pagbabagong buhay. Eh kung ako nga natalamak sa kasamaan, ay binago ng Diyos. Kaya babaguhin rin sila ng Diyos.
Nako, <laughs> akala ko hindi ka nalalabas ng lungga mo eh. Ilang linggo ka na bang hindi gumagala, ha Helen?
Eh, wala pa namang isang buwan. Kamusta na ang buhay-buhay dito? May nangyari bang maganda?
Nagkakahulihan na ngayon. Bago na ang hepe. Di na malagyan eh. Kaya nakakatakot dumiskarte. Si Kabo, bumaba ng police car. Malamang kakausapin ka niyan. Nag-iimbestiga sa pinitik mong stereo.
Ah, eh, ang tagal na nun. Hinahanap pa niya? Talaga tong si Cabo. Maka-throwback. At saglit, tahimik lang tayo.
Tabi kayo dyan. Elena, mabuti't nakita kita. May itatanong lang ako sa'yo tungkol ito sa nakawan sa bakanteng lote.
Doon kasi pinaparada ng Chino ang kotse niya. At doon din nasungkit ang car stereo. May alam ka ba kung sino ang namimitik nito? Marami nang nahuli ng mga tirter at snatcher. Baka may kakilala ka pang natitira pa.
Naku, Kabo, ako pa talagang tinanong mo dyan. Hindi ko po yan linya. Inom lang ang aking linya.
Tama itong si Helena, Kabo. Kaya babae naming tao. Lalabag ba kami sa batas? Inom. Diyan kami magaling. Di ba, Helena?
Hindi ko naman kayo pinagbibintangan. Nagtatanong lang ako sa inyong dalawa. Kasi sa tuwing ako nadidistino rito, nandyan kayo. Umulan man at umaraw, lamang kayo ng lugar na ito. O sige na nga, iwan ko na kayo. Basta huwag kayong pasaway. Ha? Huwag kayong pasaway na dalawa.
Yes, Kabo.
Hindi na pala nagagawi si tatay dun sa lugar ng mga ubos baga. Sa kanila ko nga nalaman na si tatay kapag nagawi dun ay hindi para tumagay, kundi magbahagi ng salita ng Diyos. Doon sila natatakot kaya kapag natatanaw na daw nila si tatay, umiiskapo na sila. Sa iba sila nagiinuman.
Alam mo anak, ibang-iba na talaga ang tatay mo ngayon. Tunay siyang isang matabang lupa na natamnan ng salita ng Diyos. At ito ay lumago. Isang totoong mananampalataya ng tatay mo, anak.
Ang pagbabago ng aking mga magulang at ng aking chongben ang siyang bumuo sa aking buhay na wasak dahil sa aking mga makasalanang gawain. Tumanggap ako sa ating Panginoong Hesus hanggang sa tulungan ako ng isang kapatiran na makapag-abroad bilang isang misyonera sa isang gawain doon, na lalo pong nagpatibay sa aking pananampalataya. Purihin po ang Panginoong Hesus.
Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak, pag nagtiwala kay tutulungan kang ganap. Awit 37:4.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Binigyang buhay ni na
Helen Molo. Janelle Briones,
Marita Anciano Nadal.
Ariel Basas,
Bobot Sale.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV. Agapay ng Sambayanan.